Sa kauna-unahang pagkakataon mula nang muling makaupo si Donald Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos, tinawagan nito ang Crown Prince ng Saudi Arabia na si Muhammad bin Salman. At of course, hindi mawawala sa usapin ang relasyon ng Saudi Arabia at ng Israel. Bakit kakaiba ang pagtawag ni President Donald Trump sa Crown Prince ng Saudi Arabia at bakit kakaiba si Donald Trump sa nagdaang mga pangulo ng United States of America? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Ang Saudi Arabia ay isa sa mga mayayamang bansa sa Middle East, lugar na kung saan karamihan pinupuntahan ng ating mga kababayang Pilipino upang maghanap buhay. Kilala ang Saudi Arabia sa kanilang mataas na antas ng ekonomiya, kultura at relihiyon. Bansang tinagurian na nagnanais ng kapayapaan. At katunayan, habang nagkakaroon ng gera ang Israel at Hamas, isa ang Saudi Arabia sa mga hindi nakikialam sa gerang ito. Meron ngang mga pagkakataon na kinukundina ng Saudi Arabia ang ginagawa ng Israel. Pero kahit na ito ay malapit lamang sa Israel at Gaza, at Muslim din ang paniwala ng Saudi Arabia at Gaza, hindi ito nagpadala ng kanilang puwersa upang makisali sa gera. At katunayan, merong mga pagkakataon na kung inaatake ang Israel ng Iran, isa ang Saudi Arabia sa tumutulong sa United States of America at United Kingdom upang i-intercept ang mga projectile ng kalaban. At ngayon na nagkaroon ng ceasefire ang Israel at Hamas, usap-usapan ngayon ang pagkakaroon ng deal ng Israel at ng Saudi Arabia. At ito na nga, tila nalalapit na dahil nang muling mailuklok si President Donald Trump bilang Pangulong muli ng United States of America. Sa kauna-unahang pagkakataon mula nang siya ay makaupo sa White House, siya pa ang tumawag mismo sa Crown Prince ng Saudi Arabia na si Muhammad bin Salman. At ayon sa ulat, ang ginawa ni Donald Trump ay paglabag sa tradisyon at nagpapahiwatig din ito na talagang priority ni Donald Trump ang Saudi Arabia. Hindi ito nagustuhan ng maraming mga Amerikano, kaya hindi ito ibinabalita, pero naglabas ng balita ang Saudi Arabia na mismong si Donald Trump ang tumawag kay Muhammad bin Salman. At sa resulta sa ginawang pagtawag ni Donald Trump sa Saudi Arabia, itinuturing ito na isang tagumpay ng United States of America. Bakit?
sapagkat nakapagdesisyon ang Saudi Arabia na mag-i-invest sa United States of America ng $600 billion. Again mga kaibigan, $600 billion. Gaano nga ba kalaki ang investment nito para sa Saudi Arabia? Malaking malaki ito mga kaibigan, sapagkat ang GDP ng Saudi Arabia ay $1.1 trillion. Ngayon, ang Saudi Arabia ay mag-i-invest ng $600 billion. Ibig sabihin mga kaibigan, mahigit 50% ng kita ng Saudi Arabia ay kanilang i-invest sa United States of America. At ayon nga sa ulat, ang $600 billion ay 52% sa $1.1 trillion GDP ng Saudi Arabia. Ibig sabihin talagang napakalaki nito mga kaibigan. At ito ay nagpapahiwatig ng napakalaking pagtitiwala ng Saudi Arabia sa United States of America. Ayon sa mga eksperto, ang magandang ugnayan ni Muhammad bin Salman at ni Donald Trump ay hindi lang nagbabase sa politikal, kundi meron daw talaga silang personal na pagkakaibigan. Bilang patunay mga kaibigan, noong unang termino ni Donald Trump, Mayo 2017, sa halip na pumunta sa ibang bansa ang Pangulo, ay pumunta ito sa Riyadh. Talagang kakaiba ang ginawa ni Donald Trump dahil normal na lang sa mga nagdaang Pangulo ng Estados Unidos na bibisitahin nito ang malalapit na lugar sa kanilang first trip. Tulad na lang ni Bill Clinton, binisita nito una ang Canada, samantalang si George Bush, binisita nito ang Mexico. At si Barack Obama, Canada ang unang binisita. At ang nakaraang administration, si Joe Biden, binisita nito una ang United Kingdom. Ito ng mga executive orders, nabanggit niya ang Saudi Arabia. Bibisita siya rito kung binigyan niya ito ng kondisyon. Ayon kay Donald Trump, kung ang Saudi Arabia ay mag-i-invest sa kanila ng $400 billion or $500 billion. Pero nag-anunsyo ang Saudi Arabia, hindi lang 400, hindi lang $500 billion, kundi $600 billion. Ito ay shocking at talagang mabibigla rito si President Donald Trump dahil hinigitan pa nito ang kanyang binabanggit. Ngayon, paano naman makakaapekto ang magandang ugnayan ng Saudi Arabia at ng United States of America sa Israel? Naaalala niyo pa ba mga kaibigan noong kasagsagan ng giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas? Noong tanungin ang Saudi Arabia kung ipagpapatuloy ba nito ang kanyang balak na makipagkaibigan sa Israel, ayon sa Saudi Arabia, pagkatapos ng giyera ay mag-i-invest ito sa Israel. Ngayon na nagkaroon ng ceasefire ang Israel at Hamas at Israel at Hezbollah, nalalapit na kaya ang pagkakaroon ng diplomatic agreement ng Israel at ng Saudi Arabia? Malaki ang possibility mga kaibigan, sapagkat kung ating titingnan ng mabuti, si President Donald Trump, kahit paman sa kasagsagan ng kanyang kampanya, lagi nitong sinasabi, "We stand with Israel." Malaking epekto ito sa Saudi Arabia at Israel.
Bakit? Sapagkat si President Donald Trump ay maaaring maging mediator ng dalawang bansa upang magkaroon ng kasunduan ang Israel at Saudi Arabia. At katunayan, noong nakaraang taon mga kaibigan, may naulat ayon sa Saudi Arabia, mas pipiliin nilang bumili ng mga armas sa Saudi Arabia kaysa sa United States of America. Magbabago kaya ito ngayong nakaupo na si Donald Trump bilang Pangulo ng United States of America? Sapagkat ang nakaraang administration ng United States of America, inihinto nito ang pagbebenta ng armas sa Saudi Arabia. Kung baga, hindi gaanong maganda ang ugnayan sa pagitan ng Saudi Arabia at ng nakaraang administration ng US. Sa ngayon ay marami ang mga nakatutok sa susunod na magiging galaw ng Saudi Arabia at ng Israel. And of course, hindi maikakaila na malaki rin ang possibility na nakatutok din dito ang Iran, lalong-lalo na na ang Saudi Arabia ay competitor ng Iran in terms of ekonomiya. Pero ayon sa ulat ng The Times of Israel, tinawagan na rin pala ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu at pinuri ito sa kanilang pagkapanalo over Hamas. At ayon sa ulat, nais din ng United States of America na ang Israel at Iran ay magkaroon ng ugnayan. Nako, posible kaya ito mga kaibigan? Ano sa tingin ninyo? At mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod pa na kagalawan sa Middle East, sa United States of America, sa Pilipinas, sa Israel at kahit saan mang dako ng mundo. Dito lang sa Usapang Banal. Kaya para maging updated ka, pasubscribe na rin ng napakaliit na channel nating ito. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.